What's up, what's up, what's up mga makadadi? Welcome to my channel. At pupunta po tayo sa ano ngayon, sa Parang, Maguindanao para makikita yung gaano kaganda yung Parang. So, kasi hatid namin yung pamangkin namin, ito, si Yokyok. Hatid namin sa Parang kasi umiiyak kasi hinanap yung bunsong kapatid niya. So tara, samahan niyo ako.
Hey! Pupunta kami ngayon sa Parang, Maguindanao. Wow, ang laki naman ng lollipop ko, Sen. Wow! Ihahatid namin si Kuya Yok Yok.
Yok yo!
Bakit? Sino na mismo Kuya Yok?
Daddy.
Se?
Ate.
Si Ading at saka si...
Mami.
Excited ka na?
Yes.
<laughs> Excited ka na. So, ito na po.
Excited na po. Bakal ko po yung papi. Duwayayo.
Opo. Say bye-bye muna kay biyahe na tayo. Bye. Aawit si Zen. Aawit si Zen na ang... Ano yung awit mo na? When I Look at You. Ah, when I See... Ano yung Yok title nun? Ayusin mo.
When I see your monster.
Ah, When I See Your Monster. Okay, se Zen, awit ka na.
I take a monster. I take a cake. I take a light. I take a
Way.
I take a light. I take a day. I take a monster.
<laughs> May naintindihan po ba kayo? <laughs>
Witty,
May naintindihan ka dati? <laughs>
witty, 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 witty.
Wow, dyan ang view sa hindi ng view.
May naintindihan ka ba, Kuya Yok, sa, sa ano, sa uh, inawit niya?
Wala.
<laughs> Wala. Ah, When I Look at You na lang. Sina?
Ay, ay, ata monster, yayo ka to.
Hindi pwede kay makopyright tayo, anak. Makopyright tayo. Bawal sa ano. Bawal sa YouTube. Ah, sige na. 'Cause there is no guarantee.
That is life. Attitude ka? Attitude ka? Ha? Ma-attitude ka. Iwan namin ka dito. Gusto mo? Attitude ka, girl. Oo, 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 oo. Gwapo ka? Gwapo ka na sina? Ha? Attitude mo, ha? Smile yan. Ganyan. Kasi nasa YouTube yan. Ida-down, i-upload ito ni Daddy. Oh, sus. Sige, awit ka na lang para makita nila ng mga viewers natin. Sige na. 'Cause there is no
Guarantee that life is cheaper and by.
Wow! My world
Road is falling apart in the snow.
when there's
Fly a big after
light that's
the I, I look at you, but away.
when the way
Oh, flying over
flooding the shore and I can't find my way anymore.
but out
That's
I, I, I look at you,
Yay! Ang galing naman ng anak namin.
find a way.
Ay, meron pa. Di pa natapos.
Oh, flying over I can. Find a way anymore than I,
Anymore. Ah.
I, I look at you.
Yay! Ay, hindi pa natapos. <laughs>
Oh.
Oh guys, ah, narinig nyo na. <laughs> Kahit di maintindihan yung lyrics guys, pero yung tono andun pa rin. O, diba? Ang galing-galing naman ng anak ko. Yan. Sobrang sweet niyan. Diba?
One eternity later.
Ha?
Hindi nga re, dire.
Diri ka,
Uy, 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 maliko dira.
Papasok na kami ng Parang. Dito tayo dadaan. Papuntang Parang.
A few moments later.
Beware of falling debris. Wow! Hindi naman Ano?
A few inches later.
Papasok na po kami dito sa Parang. Parang Maguindanao.
Dito na tayo, sa town. Town na po dito.
Oh, town na nila.
A few moments later.
Ay, sakyan ni. Sasakyan niya po. Sa dito ba parking, di ba?
Mag-U-turn na lang tayo. Tapos dito tayo park, oh. May ano.
U-turn ko mo dito sa may batalyon.
Sobrang layo na.
Oh, kaganda ng ano nila, oh.
Mosque.
Mosque.
Ganda oh.
Ganda, oh.
Bit ko yung color ah.
Oh, nice yung ano, color. Blue. Nice. Nice one. Ganda ng bahay, ano nila. Sambahan. So, hanap tayo ng parking lot. Nang pwede maparkingan. Kasi andito na kami. Papasok na kami sa bahay ni, sa apartment nila, ni Yukael.
A few inches later.
Kami, papasok na po kami sa bahay nila.
At hello guys, dito na po tayo sa Parang at ang haba-haba ng biyahe namin, almost one hour yung biyahe. At may handa pala sila dito. Nag-prepare sila ng, mga, ng mga pagkain. Yung crabs.
Three hours later.
Inches later.
Tayo sa Parang Bay. Ito po yung lugar nila. Sobrang lapad. Gilid ng dagat. Kaya nga bay, di ba? Dagat. Sobrang init guys. Yan sila ni Missus at saka ni Kuya.
Wow! Hey, nakapunta na.
Yan. Kami nakalabok na. Pumasok na kami dito sa ano, Parang Bay. Sobrang init guys. Ito po yung Parang Bay. Mahangin, no? Mahangin? Mahangin, pero sobrang init. Sobrang lalim na ito guys.
Oh no!
Hindi ko alam ilang feet na to.
Mag-ano tayo pang thumbnail?
Nilalagyan nila ng ano, nilalagyan nila yung mga bato-bato dyan, no? Kasi yung wave. Payong ga, oh. Payong. Sobrang init. Yung anak ko, naguna na. Woo! I feel the summer. Kahit December. Summer in this December. Woo! Sobrang init. Walang payong.
Parang isda nga pina ano dito? Sinusugba. Ano ba yung sinusugba sa Tagalog?
Iniihaw. Se!
Ihaw. Sugba, ihaw.
Ihaw, ihaw gani. Ano gani mo? Ihaw sa ato, ihaw. Pero sa Tagalog.
Ah, ihaw. Inihaw.
Ayos na dyan, oh.
Inanggo tay.
O, sige na. Ayos na ba?
Ayan, nagpa-picture.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.